Hello guys, for today video, heto at pupunta tayo sa Halaga Market na kung saan dito yung imbakan ng maraming mga gulay, prutas, ayan kagaya niyan, mga patatas, sibuyas na kung saan nanggagaling sa iba't ibang lugar. At uh, dito naman guys, ayan, yung mga gulay na nanggagaling sa iba't ibang uh, lugar from to Albaha. Yung nasabi ko sa inyo guys, ayan yung mga gulay. Kita ninyo.
كيف حالك؟ كويس؟
At uh, ito yung mga paninda nila, kagaya ng uh, labanos, saka yung uh,
بس
ano yan, celery. Ayan, at iba-ibang mga gulay. Kamada.
نعم سالري
Lala, ada, bas, ada.
خمس كيلو كيلو شيل خمسة ريال.
Kilo. Kamsa real?
ايوه
five real daw ang ano, equivalent to seventy-five pesos.
انا اعطيك كيلو زيادة شيل.
Ayan, at uh, kukuha tayo ng uh, ito yung uh, parang uh, pechay ng uh, Saudi Arabia.
اه يا طيب.
Pag uh, ano to, pwede itong isalad at uh, pwedeng pangnilaga, panggisa-gisa yan.
اندونيسيا؟
Ay,
ها؟ اندونيسيا؟
la, Filipini.
ما شاء الله.
Ayan at uh,
يلا شيل.
super da kwais. Mapit kam.
دقيقة انا اعطيك كويس كويس.
Kam, ayan. White kilo.
ايه طيب واحد كيلو.
Kamsa real.
استنى. آه مية مية.
Ayan. At uh, ito, meron din silang uh, sibuyas, dahon. At uh, ito guys, oh, nakakita niyo ba kayo nito?
تعال حاجة تعال حاجة هنا. شيل شيل هنا.
Ito yung uh, pinangkakain, kinakain ng baboy sa atin. Yung parsley. Pero ito dito ginagawang gulay at sinasalad.
ايه انت اودا كيف انا سودا ها.
Parang mapait ito. Hindi ko to gusto. Hindi pa ako nakakain yan. So yun na lang.
تعال هنا.
Hada bas, mapi hada, mapi malumada, mapi akilada.
بس هذا
<laughs> Ayun ang pagkain ng baboy sa atin pero dito kinakain.
سلاري سلاري.
At uh, ayan, magbabayad tayo. Kabili na ako ng gulay. Equivalent to seventy-five pesos. At uh, tara, punta pa tayo banda doon. Papakita ko sa inyo itong uh, lugar na ito. Dito sa Halakan na to guys, tambakan dito ng pagkamumura. At sa mga gustong pumunta rito, at uh, may mga handaan o mga luto na mga gulay, gaya ng mga pang chapsuy, mga Broccoli, cauliflower, at iba-ibang mga gulay dito. Marami dyan, mga uh, ginger, ayan, kalabasa, sitaw, bataw, patani, kundol, patola, upot kalabasa, <laughs> para tayo nasa ah, ano nito sa bahay kubo. Ayan, maraming fresh talaga dito na gulay dahil dito yung tambakan ng mga gulay at uh, mga prutas. At uh, meron din sila mga pakwan, grapes, ubas, at iba-iba pang mga gulay. Kagaya sa Baguio. Ayan o. Oh. At uh, dito naman guys, kung gusto ninyong mamili ng mga ano dates na panalubong ninyo, ayan, iba-ibang klaseng mga dates. Ayan no, tingnan ninyo oh. Napakaraming mga dates oh. Dito ako bumibili ng dates. Ayan oh. Iba-ibang presyo.
روسيا
Aywa. Kamada.
حبيبي
Kamada.
هذا ثلاثين خمسة وعشرين شيل ما في مشكلة.
Talating kilo. Kada ada adwa, adwa.
شيل خمسة وعشرين، شيل خمسة عجوة عندك خمسة وثلاثين.
Ito yung masarap na ano, adwa.
أكل ثلاثين شيل ما في مشكلة.
Ayan oh. Masarap ito. Parang pasas. Ismo kulo ada.
عجوة صقعي صقعي مقدول
Adwa. Ha? Sagay. Digidon.
مبروم
Maburob.
سندي ربيعة صفاوي رشودية.
Sindi. Rabia. Tabawi. Saudia.
هذا كله لبانة مجدول سكري، كل أنواع التمور، كله
Ay, ayan yung mga ano doon, iba-ibang mga mga dates na nanggagaling sa Madina. Madina?
كله مدينة قسيم
Mm, Al-Qasim, ayan. Sa mga gustong manalubong, pasalubong dito sa Ismo, ayan na, Tarek.
جدة
Jeddah Halaka.
حلقة.
Halaka, ayan. Ito, kukuha tayo ng uh, masarap ito eh. Ayan yung uh, ajwa, itong pinakamahal na ano na dates.
ليش كل جملة جملة ايش؟
Ayan. At uh, ayan no, hanggang doon, uh, iba-ibang klaseng mga dates, iba-ibang kulay, iba-ibang uh, presyo, lasa, laki.
ليش مستعجل؟
Ayan, ang dami.
صلى على رسول الله.
واحد قال لي تعال الحين انا لازم اوصل له هناك الساعة خمسة.
اصبر نشوف لك كرتون. استهدى بالله.
At uh, ayan, pinakita ko sa inyo yung bilihan ng dates dito. At uh, tara, punta pa tayo banda doon.
At uh, dito naman guys, ayan, kung gusto nyo uh, magluto ng mga chop suey, meron silang mga tinitinda dito. Ayan oh. Isang uh, ano na yung ganon, ten real, five real. At uh, heto, naka-box na. At uh, may iba't ibang kulay ng uh, talong kagaya niya, no? Puti, meron na maliit, may malaki, may mataba, may punggok, <laughs> ayan, mga gulay. At uh, heto may mga presyo din niya, tagsasampu, taglalima, kagaya niyan yung uh, kamatis na yan ay taglilima, tagsasampu. At uh, ito lang ang mura dito na taglilima, yung uh, ito yung uh, okra na maliliit, oh. Ayan, at uh, itong uh, lemon, isa five real. At itong uh, bell pepper, ayan, ten real. Bali, yung mga naka-plastic na yan ay tagtatag tag real, ten real. Ayan, at uh, meron din silang uh, broccoli, cauliflower, at saka yung uh, ano, ano ba yon yung uh, cabbage o yung repolyo, mayroon violet at mayroon ano, kulay berde.
চিন্তান তো এটা আমরা চিনেন কি মানে বাদে লাস্টে কইতে বাঙ্গাইয়ে ঘুরে লইয়াই
At ang laki ng ano, kalabasa, oh.
দেখা যায় তো বাঙ্গিয়া নিছে মানুষ বাং করে না চিনেন লাস্টে ওটা লইয়াইছি ওটার আনা ভালো দেখা যায়।
Tingnan ninyo. Ayan yung mga gulay-gulay dito. At uh, iba-ibang klaseng mga gulay. Para kang nasa bahay kubo. Ayan, meron din silang uh, ano, yung uh, pangalan nito. Kamada.
سيل أثر ريال. أنا ما في كلام خمسة عشر، أنا ما في كلام عشرين عشرة.
Aywa. Asara. Mapi soya soya daw kawaid kaber. Sing ma same same kita. Kamsa real mapi.
أنا كلام هذا سير خمسة عشر عشرين. أصلا أنت صديق، أنا كلام عشرة زي كده سوق مرة كويس. زيادة كبير مشكلة تعبان. هذا أنا آخر خمسة عشر وأنت عشرة جيبه
Okay. Asara. Unta ka lang asara.
خاطر أنت.
Okay, good. Ayan na.
ما في كلام، ما في كلام.
<laughs> Okay, okay.
نفر ثاني عشرين، نفر ثاني آخر عشرين.
Ayan na, sampu daw, wag ko raw sabihin sa iba ang presyo.
آخر أنت عشرة.
Ayan at uh, so, so. At uh, ayan, punta pa tayo banda doon at uh, mamimili tayo at magbabarat dito sa lugar na ito. Ang budget ko fifty real. Ayan.
تعالى
At uh, ito, magbayad na tayo.
ها
Oh, Sadik.
شا بسوار شا نہیں.
Ayan na, ten real. At tayo na, at uh, pupunta pa tayo banda doon. At uh, tara, punta pa tayo banda roon kung ano pang mabibili. Diba? Napakaraming mga gulay dito. Magsawa kayo at uh, napakamura ng mga presyo. Kasi ano to, tambakan ng mga gulay at prutas.
At uh, heto, nakapamili na tayo ng uh, yung uh, kalabasa at saka yung uh, parang pechay. At uh, ayan, no, naka-repack-repack na yung broccoli. At saka yung, uh, magkano kaya ito? Hamada.
لا خمسة ريال.
Kamsa real, ayan oh, yung cauliflower, kamsa real. Kaya kam.
هذا سجل خمسة ريال، كبير ثمانية ريال.
Hmm. Laki repolyo, five real to eight real. At saka yung mga kalabasa, upo. Broccoli kam.
بروكلي خمسة ريال.
Kamsa? Ano ba masarap na iluto sa broccoli? Dapat mayroon tayong baka. Ayun yung broccoli. Ayun oh. five real daw. Pero parang ano na, hin hinog na? Fresh ada?
هاي فريش، هذا جديد.
Mapi yellow?
ما في يلو. انت تبغى شوف؟ ايه انا باي.
Soup ada?
একটা ব্রোকলি দাও তো এটা।
Kamsa real ah?
هذا خمسة ريال.
five real daw yung isang ano broccoli na yun. Yung kabir kabir, ada tani, ada.
এটা দাও, এটা দাও।
Ada ada.
হ্যাঁ, লাগাতে দাও।
Ay, wahada.
আচ্ছা,
five real lang tong ano.
ما في يلو.
Ha?
ما في يلو. Green green.
Green?
ايوه green.
Inspection na natin mabuti kasi. Amsad, bukra mapi muskila cooking?
ما في برقة وايد تزو ما في.
Ay.
بكره بعد بكره ما في.
Ayan, at uh, masarap ito. So, bili tayo guys. five real lang.
ايوه.
Broccoli. Wahid. At uh, ayan, nakabili na tayo ng mga gulay. Uh, meron na tayong uh, five, ten, fifteen real na yun na gastos ko guys. Tigpa five real lang tong nabili natin. So, di ba? Ang uh, mura. <laughs> Sukran. Nakalimutan ko yung sukli ko. <laughs> Buti mabait yung uh, yung uh, nagtitinda. May mga tindero kasing naabusado pero siya mabait. Ayan, may mga ano broccoli, yung uh, itong uh, repolyo, tsaka yung uh, cauliflower. At uh, ayan, no, fifteen lang yung pipino, isang box na yun, no, mura oh. Suchin eh. Kama da suchin. Ah, mura oh, fifteen lang pag binili mo to sa ano, twenty-five, twenty. So bili na tayo iba pang mga ano ano dito yung uh, ano uh, prutas. Nakabili na ako ng gulay, so punta tayo sa prutasan naman. Guys, dito sa part na to, yan hanggang doon sa dulo is uh, puro ano gulay ang tinitinda nila. At dito naman sa side na ito, yan puro prutas naman at saka mga sangkap kagaya ng bawang, sibuyas, luya. Ayan dyan. At uh, makakabili ka ng mura ng mga ano dito panangkap. Gaya nung naka ano na to, nakatumpok na yan eh, ten real. Yan sa uh, luya, ano five real at five uh, five real. At, at ito ten real yung mga naka ano na yan.
Ayan yung uh, luya. So, banda doon, <clears throat> punta tayo dito sa prutasan guys. Ayan, meron silang saging, kiwi, figs, mansanas, ubas. Ayan o, nang mumura. At uh, magkano kaya itong plums? Yan yung mga prutas dito sa Saudi Arabia na na-harvest nila dito sa kanilang mga farm na sinabi ko sa inyo na, na mga binlags ko mga uh, ilang araw. Yan yung mga prutas dito, napakarami. So ito, magkano itong uh, plums na plums na ito? Kamada plums? Ha? Ayan, five real yung mga naka, ano na, nakatumpok na yan. At uh, tara, maghanap pa tayo banda doon. Meron din silang uh, ano, yan yung mga nakatumpok na yan ay tiga fifteen, fifteen real. Kaya meron, ito yung sinasabi ko sa inyo mga peach, iba-ibang kulay, may yellow, may pink, may kulay itim, ayan. At uh, yung kinain ko nung isang araw is uh, mapula-pula yon. May kiwi, ayan, iba-ibang klaseng prutas dito na mabibili. Tama na, Sadik? Ha? Kamsa? Five. Asara. Ayan o, iba-ibang klaseng uh, plums.
عشرة ريال.
Asara daw, ten real. At uh, itong avocado. Kamada, ten?
سنة.
Mapi akila da, soup.
No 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 no، هذا زي عصير في أكل. Good هذا مفيد صحة.
Um, Lasim ada.
Yes, good قوي كله مية صحة.
Uh, hada mango kam.
مانجو، آه مانجو كم سعر؟ خمسة وعشرين، خمسة وعشرين.
Kamsa shirin? Mapi shirin?
No no no، حساب ما في عشرين.
Nga?
No no، هذا مية مية يمن.
Nga? Mapi discount? Ishirin, ishirin.
هذا يقول والله والله أكثر كله هنا.
Ishirin na daw. At uh, ayaw niyang ano, maghanap pa tayo banda doon na ano, na makaka-discount tayo. At uh, heto, ubas. Ang lalaki oh. Kamada. Asan? Ayan, asara. Yung mga ubas na yan nakatumpok. Come. Mas gusto ko tong ano, tong uh, uh, plums. Bili tayo ng plums. Ayun, meron silang uh, kulay ano, yellow. Meron silang uh, kulay itim. So, i-mix natin. Mapi sawa-sawa mix, Sadik. Two, four. Change, change. Kamsa, kamsa.
عشرة.
Kamsa, kamsa, change ada.
لا ما في ما في ما في
Change. Unos, unos.
ما في نص نص عشرة عشرة.
Asara, asara. Ayan yung uh, plums naman yan pala.
ten real. At uh, ito naman yung uh, saging nila, fifteen real. So, maghahanap-hanap pa tayo ng mura dito guys kasi uh, kung uh, hindi tayo magbabarat at uh, mag, uh, mag uh, ano, mag uh, tawad-tawad, hindi tayo makakatawad. Ayan, no, meron din silang mga kiwi, plums, peras, ubas. Ayan, iba-ibang klaseng ubas, tsaka orange, apple. Ayan, no, iba-ibang klaseng apple din ang kulay. At uh, ayun, nagre-repack sila. At uh, gusto kong kamada sa dekada.
خمسة وعشرين.
Mapi shirin? Ha? Gibi shirin. Gusto ko kasi yun, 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 inuulam ko yung mangga. twenty-five. Gibuhay dada, tahak. twenty-five daw. So, bili tayo. At uh, ayan yung mga prutas dito. At uh, banda doon naman mga gulayan. So, ito, pinakita ko lang yung mga tindahan dito. Tindahan dito ng mga gulayan at prutas dito sa Halaga. Ayan guys, at uh, magbabayad muna tayo. At uh, ito, twenty-five. Ayan, at uh, kasi kung bibili mo sa labas yan guys, bawat isa, minsan five real. So, how, ilang piraso to? five, ten, three, six, nine, nine piece.
هذا يمن يمن هذا يمن
Sweet? Ha?
يمني يمني هذا.
Hada good?
ايوه
Give us a kiss. Kiss. <laughs> Alam nyo ba yung kiss, yung, yung ano, yung uh, plastic, mapi kiss. Hindi yung kiss na ganun. <laughs> In Arabic kiss ang tawag nila doon. Hintay Yemeni ha?
ايوه هذا برضه يمني هذا.
Aywa. At ay Yemeni naman gayon guys. So ayan, nakapamili na ako twenty-five, twenty-five, thirty, thirty-five, forty real na yung nagastos ko guys. So ang budget ko is uh, fifty real. Bibili pa tayo ng uh, prutas banda doon para mag fifty real na yung uh, ano natin. At mayroon silang mais doon at bibili tayo ng mais. Parang gusto kong kumain ng mais. Kaya punta tayo doon. At uh, heto, dito sa side na ito, yan, mga gulay din, ah, mga prutas din dito. Ayan, no. Tingnan ninyo. Mga mangga. Tama na mangga.
twenty-five. Ayan, may mga ano din sila, bayabas. Pero yung bayabas nila dito kulay ano, maputla, hindi kamo sa ating kulay berde. Ayun, may kamatsili oh. Kam kamatsili. <coughs> Tadek. Uh, kam.
كيلو خمسة عشر.
Kilo kamustas? <clears throat> Bili tayo ng kamatsili, parang gusto kong kumain. Di ba da ba sa sera?
Okay.
Ayan o, kamatsili. Meron din pala kamatsili dito. <laughs>
قلت لك انا والله ان انت تخرب ورب الكعبة انك تخرب يا اخي، مدري ليش قسما بالله انه كله اسود تحت اماني قسما بالله.
Mapi. Mapi asara kilo.
اجيب لك ب عشرة ريال، انت يبغى ب عشرة اجيب لك، ما في مشكلة.
Give kada. Mapi hada. Ah, hada hada.
Okay.
Ayan. Bili tayo ng isang kilong kamatsili. Gusto ko to kasing kamatsili yan, maganda yan sa katawan at saka sa mga may bato. Ah.
خلاص هذا زيادة زيادة.
Hmm.
This one كيلو خمسة عشر.
Mapi wahid kilo.
خمسة عشر.
Inta kalam yung wahid kilo kalam.
ايوه واحد كيلو خمسة عشر. سوي.
Asara.
No. فايده واحد اثنين ريال.
Ha?
هذا مية وخمسين زيادة، مية وخمسين زيادة.
At ayan, binigay naman ng uh, ten real at <laughs> binarat-barat ko pa itong uh, kamatsili. Nakita ko dito sa pinagbibilan namin dito sa Halaka. May kamatsili din pala dito sa Saudi Arabia. At ang mahal ng kamatsili dito dahil uh, wala namang masyadong mga tanim dito. At itong kamatsili ito ay nanggagaling pa sa Yemen. At uh, dito ay nakita ko at uh, bumili ako, tinawaran ko. Masarap kasi yan at uh, gamot din sa bato, sa may, may diabetes. At uh, ayan at binili ko. At uh, binarat-barat ko pa. <laughs> Guys, at uh, nakapamili na tayo ng halagang fifty real equivalent to seven hundred fifty pesos. Meron tayong mangga at saka mga prutas dyan ng mga gulay. Ayan, at uh, nag-ikot-ikot ako dito at pinakita ko sa inyo itong Halaka dito sa ano lugar na ito sa Jeddah. At uh, tayo na at pumunta na tayo doon sa ating sasakyan. At uh, <laughs> medyo marami-rami na tayong napamili. At uh, imbes na <laughs> meron pa akong pambili ng uh, bigas at saka isda, wala na. Nabili ko na lahat dito sa mga prutas at gulay na binili ko. At uh, lalabas na tayo dito guys, dito sa Halaka. At uh, maraming maraming salamat sa panonood. At sana nag-enjoy po kayo ngayon sa binlogs ko. Pobreng Kapampangan uli. God bless po. Have a nice days. Ayan, ang Halaka. Dito yan sa Jeddah. Ayan o. Ito yung uh, tambakan ng mga prutas at gulay dito sa Jeddah.